Oh, so ngayong arawin, for today's video, tayo mag-unbox tag ambal kapal ngang para sa bukbuk ba? Bukbuk nung bay. Balik ta order ta online. Para ni siya sa kuan ko, no. Bukbuk. Buy one take one kunuhay. Pero mga presyo. Buy one take one. Mailad lang. Siya ay naglambang man. Ang silbi hose niya. Ato ning i-try. Tama ni. Pocha, ang pocho. Pochongan ah, pochongan. Pochongan. Ating. Oh, hinapon ni siya pochongan. Pochongan te. Try the moment of truth nang tay konre. Yay, sa basta kutsilyo. Ah, gunting lang dai, gunting. Ablihan gamay. Gamay ra gud. Ah, ito nang ipasukin. Pasukin ng mundo ng mahiwaga. Sabi ni. Eh, iyo chuy. Puling ta chuy. Ah, na ni siya diay. Daw, the moment of truth. Ngita tag bukbuk. Kani gibukbuk man eh. Atong tryan. Eh, yun mo agas.
Sa ni testingan. Para niya ora bukbuk ko. Sa ni kanan. Eh, tay, sa hinduan. Daghan-daghan gyud sila gyud. Karon, itong suyon. Ano to? Epektibo ba ni?
Sa inyong nakita, daghan jud kay bukbuk, no. Bisag asa dapit sa side sa haligi, daghan jud kayo nay mga abog-abog, oh. Mo ni yang agi oh. Mo ni mga abog sa bukbuk. Watay patupik-tumpik na ato dahil ni testing nga natong pinalit nga produkto. Katkaton tani kay kaning kuan gyud, kaning kahoy nga Ang mahogani. Mo ni kusog kay bukbukon. Eh, sa tanan akong kanang kahoy, ang uban jubilina, kani ra gyud mahogani mo bukbuk gayo. May problema ko kayo ani, grabe abuga mo ning nipalit ko ning para sa bukbuk. Ako ra ning gitryan. Buy one take one siya nya. Nya dili po kay nang isog kay iyang baho ba, pero madadara, pero para nako pag og mogamit mo ani, pagmasan lang mo siguro kay bisag dili kay siya isog ang baho, pero ang chemical mo gud mag na action po ko ani kalipong-lipong kay murag naglain pud ang uwa ni. Samtang nag-spray ko dinha kay kumpiyansa ra pud kay semi kumpiyansa ra pud ta ba. Nagtuo tag di ra makadaot, pero kay chemical man pud na gud, makapatay man gud na bukbok. Kuno ato man gisuwayan, pero sa akong pag-spray gyud ani murag naglain jud ang ubay, murag nahubog-hubog gyud ko. Kay akong gi-spray na duol ra ba kayo sa akong nawong ba pag-spray. Maning ako lang pud gikat-kat dinha kay hadto dito sa pinakatumoy. Naa gyud siya bukbok niya, kaning bukbok gagmay kay murag piste kini sa balay, samot na imong balay mga kahoy ra, life materials ra. Na mo ni usa nga makuha sa imong balay kay hinahinayan man pud bangag imong mga dapat ko niya pangkitkiton, pang bangagan imong kahoy mahimo na hinahinay abog, grabe abuga. Nya problema ko ani kay una ko gigamitan nako siya kanang tong asite. Nya nawa ra pud siya pag murag nakupas-kupas ang baho sa asite, nibalik na pod. Nag-order wala na koy laing choice, murag search search ko sa yang orange aba. Daghan mga reviews nga goods ko no. Kay all para kuno all insect, mo ni nga ni try po palit. Mo ni atong gitistingan. Ako nang gilibot tanan kay kaning bali duha ka haligi mo gani nga puro mahogani mo pangbukbok nya ang uban po dito tong ang sa lubi nga dapat natakdan pod mo ning nipalit jud ko kay basig malukop na ning tibok balay og kanang bukbok ba na lisod na kayo, daghan na to kayo atimanon nya lisod na og kanang kisam aw atop ang dapit gitaptan sa atop mo'y bukbukon kay ug magabok na wa na matik ha, dali ra mahugno maning mintras gamay pa ato ning agapan ba itong gipang-isprayhan ni na kanang mga pinakadaghan og mo area nga kanang naa gyud. Nya sa pikas kwarto pod balhin pud ta kay naa mao po ning usa ka haligi pod, bali duha ni sila ka haligi nga unang sa mahogani. Pangbukbok kani dinhi dapita, grabe bagaa gyud ning bukboka kay parang kaning kwarto ha, parang po sinay mga bisita ba moabot ba or pamilya sa akong pare dali sila diri sa pikas kwarto.
Ako nang gisprayhan kay grabe baga kani mo baga kay bukbok kay di man gyud kay makita kay nang tag dili kay maatiman ba. Nagsampong lang po sa akong ilong diha kay murag lain gyud, nalipong-lipong na ko ning baho. Muning suggest lang ako kung mogamit man ng spray ha, pag mask gyud mo kay delikado po ni sa atong health. Kay murag nalipong jud ko ani. Nya daghan kay na sa babaw, padung pa na sa babaw. Muning ginahinayan ako nag-spray kay ang luyo po na di pa maabot, mas bintaha gyud ang spray kay kanang kuan mo mga suksok ba, kay kung kato rang kanang gamitan og kanang brush ra, limitado ra man imong maabot sa imong kuan chemical, kay nindot itong spray at ang mga suok-suok ba, basta maigo lang siya, wala matik na kirig-kirig ng mga bukbok. Muna ako pa nasak sa babaw kay tama dito sa babaw ang kanang bukbok kana ba. Ako rin po ning gitayan kung epektibo ba gyud kay makita man itong resulta. Kay habog naman kay naog na po ko kay hasta man po ning bungbong ko gibukbok sa ni. Kay nanaghan sila ba, murag dali ra kay nakapasanay. Wa na gyud laing choice mo ning ato ning solusyonan na itong problema ni kay madaghan ni wa na. Grabe ang bugas balay. Basta na naay bukbok kay sa asa man ni sila. Tingala ka ni si panghagbong nga pang-abog-abog gagmay mao na na ilang mga kinakha ba. Na ako nag-sure din ha nga mapatay-patay sila na na kay away problema mahurot pa may usa ka reserba. Ni ako nang ipa-spray-spray sa mga bungbong kay ampoy mga abog-abog din ha.
So gapon ang spray man tayo para sa bukbok, no, atong tanawon sa resulta kay ato pa nang gipalabyag sa kagabi ba kung mamatay ba gyud sila. So mao na niyang resulta sa atong gi-spray nga para sa bukbok. As you can see, oh. Wala nagi kuno agi sa bukbok nga kuan ba. Itong mga abog-abog niya. Wala na gid gahapon, grabe ni daghana din niya. Karon wala wala na gyud gahapon o gabi eh. Ang gitanaw dinhi dapit daghan tug mga patay dinhi nga side. Nya dire gahapon wala ni gawas ang katong nagpuyo pero wa na abog oh. Wa na, murag patay na gud siya. Nga nam ni bangag. Na oh kani mga bangag kani. Wala na. Yan dire pikas, no. Daghan kini sa gahapon. Ang kay kabog kabog. Karon wa na, wa na. Di agi na lang ni pero wa na. Na mga bangag pero wa na kon. Kani mga abog na ginluan sa pares mo na linhabilin. Pero dili na gid siya pareha tong kuano nga kuan. Medyo namatay na gid, namatay. Effective gid kay siya kay namatay gyud ang mga bukbok. Kay mao gini problema sa kanang kahoy imong balay. Problema nimo ning bukbok. Gahapon na-sprayhan ako dinhi dapit. Wala ko na video he kani. Ay mga bangag. Ang bangag gagmay. Kani.
Nya effective gyud ay, guys, kay dira oh. Da nanghagbong ang mga bukbok. Na bantay mo nila. Ang kani. Ah. Ang hagbong gyud siya. Ang gani mga lagom-lagom ni. Effective gyud siya oh. Pa. So di gyud ko kanang kansi aning produkto ha, kung kamo na problema mo sa kanang pangpatay sa bukbok, more ni nga brand. Wala ko nagi-promote, ako rang gi-share ba sa inyo kung gusto mo nga mawagtang kanang bukbok sa inyong balay. Kung kani ra palita, effective ni siya kay patay gyud. Hasta ko nalipong pugos baho. So mao ra ta akong ika-share ninyo kung ganahan mo kanang kung na problema na mo sa bukbok sa inyong balay, kani ra nga produkto palita, oh. Effective gyud siya. So mao ra ta akong ika-share ninyo. Salamat.